Guys, welcome our channel, Pinay Punjabi Vlog. Ngayon, ngayon naman ako nakapag-upload kasi ang tagal nga, di ba nanganak ako ulit. Pangalawa, yan ang pangalawa ko. Ito dati yung pinablog ko, ito yung panganay ko. Ngayon, ito na yung pangalawa ko. Bali, si isa naman, hiniwa na naman ako. Ayan silang dalawa. Bali, four months na yan siya. Ito talaga dati yung pinablog ko kasi unang baby namin. Hindi ko alam na masundan na maaga. Ayan. Ayan silang dalawa. Ayan, masarap sa pakiramdam makita mo yung mga anak mo na ganito. Ayan. Ayan silang dalawa. Nag-helicopter na yung isa. Malikot na rin siya. Malikot na rin yung maliit. <laughs> Sinasabunutan na rin yung kapatid niya. Sinasabunutan yung ano, kuya niya. Sinisipon ako. Ayan siya. Nak, don't freeze. <clears throat> Leave it, nak. Leave it.
No.
Hinahawakan yung paa ng kapatid niya kasi sinisipa nga siya. <laughs> Maaga nasundan yung panganay ko. Kaya hindi niya na-enjoy yung ano, <laughs> yung pagka-baby niya. Maaga siya naging kuya. Nak, come here, nak. Halika dito, banda. Come. Give a chance, mano. Yan siya, no. <laughs> Hello, princess? Prince? How are you? Hmm. Una up. <laughs> Hello!
Got it.
How are you?
Got it.
Ah.
Guys, mano. No, no.
Ito lang kami dito sa bahay palagi. Kagaya ng binablog ko dati, puro na kami sa bahay. Minsan nakakalabas kami kasi ngayon, mahirap lumabas kasi dalawa nga sila. Tapos manggabi pa yung asawa ko. Tapos sinisipon pa kami dito lahat-lahat. Kaya dito muna kami sa loob ng kwarto. Kaya silang dalawa. Pag hindi napikon yung, ang ano, yung panganay, maganda yung bonding nila. Pero pag napikon to, sira ang buhay mo. <laughs> Sira ang araw mo. <laughs> Alam niyo naman, pag nasundan na maaga yung ano, anak natin. Ayan na. <laughs>
Amita.
Bali, madalang na lang ako makapag-upload kasi busy na ngayong bagong nanay. Guys, thank you sa panonood. Salamat sa mga nag-subscribers, sa mga bagong nag-subscriber. Pasensya na kayo kasi hindi nga kami nakapag-upload. Bye muna kasi paliguan ko na yung isa kasi bibili pa kami ng ano, ng baby oil niya kasi yung yung ang hinahaplas ko sa paa nila. Ang ganda kasi ng baby oil kasi nag-glowing talaga yung mga skin nila. Pero bago ko pinapaliguan yung anak ko, pinababad ko muna sa lemon at saka ano, green tea. Ayan silang dalawa. Bye!